Mang Jimmy.
<laughs>
Mang ano ba?
Hello, Mang Jimmy.
Edward. Gido.
Hindi!
Ano ba yun?
Gabo!
Ah, Gibo!
Gido.
Gibo, tama.
Gibo, gibo. Gabo naman ako.
Tama si Ate Lynn. <laughs>
Tatapos na. Ina, ang ganda doon.
May C R kayo? Wala. Sige na, konti na lang.
Dito na lang, Arian. Dito ka dito. Tara na.
Wala na rin po. Yung signal pa, ma'am?
Ano nila?
Di ko alam. May signal pa, te. Ayun, te. Carry mo pa.
Meron pa po. Ang cute ng dahon.
Okay. Walking. Saan ka pa rin? May...
Arian, umihi ka na muna dyan sa gilid.
Sa gilid daw may payong naman.
Hindi na, Arian. Kaya muna, Arian.
<laughs> Ay, dito, sa unahan.
Ako, nagra.
Yan yung tao, Arian.
Ah. May dala kang damit na kapatid mo?
Busy si ate, nasa bundok.
Nasa bundok na kami rin. Nasa bundok na kami, kulit. Naglalakad na kami, B.
Gabat ba? Gusto mo ning ano?
Sino nakakit dito? Hindi pa nag-isang araw ah.
Ano yan? Kaya dito na. Takpan ka na.
Saan tayo yung ano? Ayan, lagi na. <laughs>
So guys, papunta kami ng Kuta Bungliw at doon kami drinop off sa baba. So ang hike mula doon hanggang Kuta Bungliw ay uh, twenty minutes.
Hmm, ganun.
So yung daanan dito ay rough road. Like that. Yan. Tapos paakyat din siya.
Easy, easy.
Nandun pa yung iba.
Nag-bio break.
<laughs>
Ano na? <laughs>
Success!
Success na siya, success.
Pati paanak. Diyos ko, malapit na yata kami sa ano?
Akyatan pala dito.
Sa kuta ni Lord. <laughs> For the hike talaga ang mga person.
Okay. Ito yung trekking papuntang Kuta Bungliw. So, nakakahingal na siya guys. Plus, kung may mga dala, like bag, mga baon. Pero carry. Kakayanin. <laughs> Woo. Ayan sila. Kaya natin to. Ang, ang taas pala ng Kuta Bungliw, guys. Woo. So bukas, meron pa kaming hiking. Dahil may Daraitan hike kami. And <laughs> I expect na mas, ano siya, mas uh, difficult yung hike. But, <laughs> woo, wait lang. <laughs> Kamustahin natin ang mga person. Te, kaya?
Kaya, ma'am.
<laughs> Okay.
Kaya, kaya.
<laughs>
Kami.
So, eight packs kami guys. Mga staff ng Heffa. So, ano to? Outing. Company outing. <laughs>
Company hiking.
Ay, company hiking.
Mga two hours pa to eh.
<laughs>
Diyan na ano
Iba pa bukas. Andiyan na? Okay.
yung ta, ano, kan, pagliko.
Malapit na pala.
Right side.
Okay. So, malapit na kami. Natatanaw na namin yung signage ng Kuta Bungliw at finally, <laughs> we have arrived to our destination. <sighs> So, I guess, worth it naman siya. Kasi maganda yung ano eh, very nature. <sighs> Maganda yung trail. Hindi siya ganun kahirap. Although, paakyat talaga siya. And for first timers, uh, yun. Kailangan, kailangan talaga mag, magpagod. So, ito na yung Kuta Bungliw. Okay. Wala tayong picture dito, guys. So, ayan. Papasok na tayo. And, okay. Ayan. Okay. Worth it naman. Let's go. We're here. No, no.
May bag ka kasing dala, bukas wala na yan.
Dala mo ba yung ano mo, inhaler?
Dala po.
Let's go.
Pamilya to, kawawa naman, maiwan din siya sa pamilya niya.
Ay lang yan. Ah, may pamilya?
Ayun naman, ayun oh.
Ay.
Wala, ang bait mo pala.
Maliit pa ate.
May mga kalamansian sila oh.
Ate, yun daw ate. Akitin natin ang bukas.
O, dun tayo sa pinakadulo.
Ate, maghintay naman tayo sa baba.
Hangin, ma'am.
Ang ganda, kare lang.
Hangin, ka, hangin yun.
Hangin. Hangin. Ayan na guys. Ayan na yung gate nila guys. Ito na to guys. The remote yung gate nila guys oh. ten minutes pa daw ate nila sa gate. Feeling ko dito may aso tumatahol. Opo. Parang nandito yung mga aso.
Saan?
Oo, akit pa din sa taas.
Bato.
Ba't di na lang nila sinukat doon? <laughs>
<laughs>
Bakit? Hindi sila magkapera. Ah, titignan mo lang talaga itong batong to.
Bakit hindi nyo na lang sinorkat doon?
Walang kita ang tour guide. Isa, dalawa, lima.
Bayabas. Hmm, mulberry.
Ay, pinya.
Hello po.
Ay, ang ganda ng view dito.
Okay.
May swimming pool sila. Oo.
Wow! Woo! <laughs> Welcome to Kuta Bungliw.
Hello po.
Ito natin.
Opo, silid Bathala daw po.
Ah, dito ba daan?
Saan mo?
Ay, dito daw po sir, daan.
Dito. Bag picture.
Let's go, Rocket!
Okay. <laughs> Okay, so ito yung tutuluyan namin guys.
Dali na lang daw sila.
Ito yung accommodation. Woo! Wow!
Guys, dali na lang daw yung tsinelas.
Shoes.
Tapos ba yung tsinelas?
Tulog na tayo.
Wow!
<laughs>
Galing daw.
Galing daw te ay.
Ganda yung bati ko.
Woo! Ate, ano masasabi mo sa view?
Nice, nice.
Nice.
Breathtaking. Nice, nice.
Nice. <laughs> Sulit niya yung pagod.
Nice.
Paakyat. Iba pa yung bukas.
Oh. Wala pang intro. Arian, wala pa, Arian. Intro pa lang natin to, Arian.
Nice. Kailan kaya kasya dito? Ay, yung kwarto siguro sa taas na.
Ito kanina. Ito kanina ba?
Nasa taas.
Palm tree gray, under the golden light. Moon moving slow, feeling so right. Barefoot steps, rhythm in the air. In this summer heat, we don't care. Feel the breeze, it's lifting us high. We're chasing the waves, touching the sky. Together we rise, no looking back. This summer vibe is on the right track. Summer vibes, we're feeling the heat, dancing all night.
Puntahan natin yung C R. Saan ang daan? Ah, dito.
Dito rin ba ang daan niya? Paano? Para siya na? Sa kabila. Para ko dito kayo dumadaan.
Ay, oo nga. Parang orchids nga.
Dito ba?
Diyan, parang hindi.
Parang hindi na. Parang dun sa...
Sa kabila. Parang may lock yung ano. Baka ibang ano ang mabuksan.
Baka mat- matrespassing tayo dyan.
<laughs> Mm-mm. Ah, meron din dito.
Yeah. Nakai kayo, te.
Tatlo po yung C R.
C R tour. Ito yung C R nila dito, guys. Malinis naman.
Malinis yung C R.
Malamig din ang tubig.
Sarap maligo.
Okay. Tatlo yung C R for men. Ito yung C R for men. Okay. Yeah. Nice. May tubig. Kwarto ata na to, nate. Ito yung tiningnan namin kanina.
May meron din dito.
Ha?
May kwarto rin po dito.
May kwarto po doon, maliit.
Sa may pagbaba.
Maliit.
Oo. Ah, baka sa staff or couple.
Hindi, pag ano rin siguro.
Pang couple, no?
Oo. Dalawang double deck, no?
Ah.
Ah, dyan din tayo matutulog. Iba, iba ito.
Sa ano alang ata yan, te? Solo or couple, ganun. Ganda, te, oh, bulaklak. Press, pang press.
Mag-picture siguro dyan bukas.
Okay. Kwarto.
Ang init!
Yan, yan, yan.
Ang init ah!
Taasan mo, te. Taasan mo yung kamay. Yan, yan, te, yan.
Yan, yan, yan.
Yan yung ulap na pinipicturean mo.
Yung ulap lang yan.
<laughs>
Sabi niya, taasan mo, taasan mo, taasan mo. Ulap na yung
Okay, andyan na yung food. Food is ready and magwawa na. So, kain muna kami and rest. Then maybe may mga activities mamaya. So, tingnan natin, guys.
Oo.
Wow! Food is here. Yeah.
Ay, te! Dito, may daan.
Ito daw yung slipper, oh.
Doon, dito ako dumaan.
Ate, slipper daw. Ano, slipper, ano, kineme.
Sige na, bye.
Wow, model.
Hi, guys! Dito ako bantay. Medyo ano tayo. Gutom na.
Ano yun, te, kamote?
Hmm? Hindi, gagi patatas. Halat na paghahalata, hindi marunong magluto talaga si Bebe.
Hindi ate, ba't kulay green, kulay orange?
May ano, tomato sauce.
Ano yata to?
Tomato sauce ba?
Apretada. Apretada.
Manok. No, afritada.
Mm.
Isda yan.
Flying fish.
Sabi niya, ang galing ni Ate Lynn, oh. Diba?
Yan, sige. Ate, picture mo ako. May ano na agad, may nakakuha na agad na. Ay, hindi tayo, hindi tayo.
Ay, hindi pantay.
Sarap yan, Ate Ju.
Bakit ganun yung kutsilyo nito? Tumatabi. <laughs>
Yung pakatsa mo yan sa Facebook. <laughs>
Games light dito yung maganda maganda.
Third floor pala yan. Akala ko second floor.
Akyat.
Ano ate?
Tayo sa Bathala.
Ay, higa. Ano lang, mabanas.
Init pa. Mm.
Saan ba?
Ay, hindi sa akin yun, sa'yo.
Sa akin. Sa akin.
Sa'yo?
Buksan ng mga... Dito na kami.
Hello?
<laughs> Uh-uh.
Sinagil ni mo.
Huh? Ay, nang sinagil. Ba, dyan pababa. Diyan ta. Baba tayo.
Ayun, ang punta lang yun. Nagaba, so, hindi maagab kanina.
Ay, iyo.
Hindi ko ito sinakyaw yan.
Di, di pa rin, di na nahiling.
Ah, hindi yun. Hindi may makiba-kiba rin. Ah.
Wow. <laughs> Exploring. Oh, may maano pati. Tiyan tayo. Senta sa G C. Para maghabol sila.
Wala? May pati yun.
Wala, wag kayo mga...
Hmm, may sili. May sunset daw dito.
Ito pa rin, makakati.
<laughs>
Yon! Oh! Glasses mo ba yon?
Okay, ready.
Nakita na yung cross mo.
Andyan na yung cross.
O tuloy, wala rin cross.
Ay.
Hanggat di natin nakikita yung cross.
Ah, ay may wishing well pala dito.
May?
Ayan oh, wishing well. Ayan oh, may well. May, may ano ano yun, hagdan oh.
Ah, may grotto ata dyan.
Ang lawak ng ano niya. Property. Parang sila pula pa to siya. Oh, <laughs> meron naman. Akyat na na. Nasaan ang cross?
Gagi. Test daw muna tayo.
Ang yabang niya pa, sabi niya, bibili daw siyang toothbrush ko kanina.
May tindahan dyan sa baba yang.
Asan?
Meron po ate?
<laughs> Joke lang.
O ate, dito na pala yun. Huwag na daw lalagpas ay.
Nasaan yung cross eh? Ayan dyan. May tambayan dyan, te.
Ah, baka nandito lang yung property nila sa may cross.
Ang lawak ng ano yun.
Lumagpas.
Ayun tayo pumasok kanina no.
Hindi ate, sabi, pababa na daw yan. Babalik pa daw tayo sa baba ate, pag baba na tayo.
Iba na daw yung way. Ito yung
Sa ilog na ba ang labas natin ito?
Ito na yung cruise.
Ah.
Ito na yung lakad.
Ate, saan na yun?
Ano, ano, meron kang doon, oh. Ibig sabihin pababa doon. Meron pa doon pababa.
Ayun po, papunta dun.
Ayun oh.
Pero sabi ate, di ba huwag tayo bumaba? Bababa tayo.
Na natin yung pang suot natin bago tayo maligo.
Saan ba tayo maliligo? Doon o dyan sa C R?
Sa lublob lang tayo saglit doon, tapos diretso na tayo sa... Ano, may bitbit tayong basa? Pababa. Hindi, baba na natin dyan sa may ano, sa, sa may dito lang yung mga damit lang natin, oh.
Isampay natin dyan ate, tuyo eh. Bukas pagdating.
Dito sa <laughs> ay, nangin na.
Yan, natuyo na yung buhok ko. Bukas pa tayo uuwi. <laughs> Pagod na, pagod. Alin, pwede ka nang kumanta ng
Hindi na-cancel yung order.
Sa dako na dito.